Ang makahulang timeline ni Daniel ay lumalabas sa harap mismo ng ating mga mata. Paano kung sabihin ko sa iyo na ang mga sinaunang propesiya na isinulat libu-libong taon na ang nakalilipas ay nagkakatotoo ngayon? Ang mga ito ay hindi malabong mga hula na maaaring mga hulugan ng anuman, ngunit detalyado at tiyak na mga propesiya tungkol sa paglitaw ng mga kaharian, pag-usbong ng pandaigdigang kapangyarihan at mga pangyayaring nakahanay sa mga paraan na hindi mahuhulaan ng sinuman maliban kay Propeta Daniel. Nasasaksihan ba natin ang countdown sa mga huling sandali ng kasaysayan? At kung ganun nga ang kaso, ano ang ibig sabihin nito para sa iyo at sa akin? Sa pagtatapos ng video na ito, hindi mo makikita ang timeline ni Daniel bilang isang sinaunang relihiyosong teksto, ngunit bilang isang tunay na mapa para sa mga kasalukuyang kaganapan. Balik tayo sa nakaraan, ang taon ay 605 BC. Babylon, ang pinakamakapangyarihang imperyo sa Earth, ay nasakop na ang Jerusalem. Kabilang sa mga bihag ay isang batang Hebreo na nagngangalang Daniel. Ngunit si Daniel ay hindi lamang isa pang bilanggo. Tumanggap siya ng regalo mula sa Diyos, ang kakayahang magbigay kahulugan sa mga panaginip at mga pangitain. Ang kanyang mga paghahayag ay napakatumpak na maging ang mga hari ng Babylonia ay natatakot sa kanya. Fast forward higit sa 2,500 taon at narito na tayo, nakikita ang kanyang mga hula na nagkatotoo. Nagkataon lang? Hindi ako naniniwala doon. 1. Ang dakilang kapighatian at magkakaroon ng panahon ng kabagabagan na hindi pa nagkaroon mula nang magkaroon ng bansa hanggang sa panahong iyon. Daniel 12:1. Nasa bingit na ba tayo ng propesiya na ito nang hindi natin namamalayan? Ano ang ibig sabihin ng Bibliya sa panahon ng kaguluhan na hindi pa nakikita noon? At bakit ngayon natin ito mararanasan? Ito ang propesya na nakakatakot kahit na ang pinakamatibay na mananampalataya, dahil kapag nagsimula ka, wala nang babalikan. Ito na kaya ang huling babala bago magsimula ang lahat? Isang panahon ng walang uliran na pagdurusa, isang panahon ng kaguluhan at pagkawasak na hindi kailanman nangyari. Tinawag ito ni Daniel na panahon ng kaguluhan. Tinawag ito ni Jesus na malaking kapighatian. Ngayon, malalaman natin kung mas malapit ito kaysa sa inaakala natin. Nagsimula na ba ang countdown?
Kung gayon, baka wala na tayo sa oras. Sa Daniel 12:1 mababasa natin, sa panahong iyon si Michael, ang dakilang prinsipe, ang tagapagtanggol ng mga anak ng iyong bayan, ay babangon at magkakaroon ng panahon ng kabagabagan na hindi pa nangyari mula nang magkaroon ng bansa hanggang sa panahong yaon. Ang mga bansa ay babagsak, ang mga digmaan ay sumiklab sa isang hindi maisip na sukat, ang lupa ay manginginig, at ang pinakamasama sa lahat, kasamaan ang mamamahala sa mundo. Ngunit paano kung na-trigger na natin ang unang domino? Sa oras na matanto natin ang katotohanan, maaaring huli na ang lahat. Ang panahong ito ay kilala bilang ang Great Tribulation, isang 7 taong yugto na hahantong sa huling labanan sa pagitan ng mabuti at masama. Maaari na ba tayo sa mga unang araw ng propesiya na ito? At ito ba ay magiging mas malapit kaysa dati? Ngunit ano ba talaga ang ibig sabihin nito? At higit sa lahat, nabubuhay na ba tayo sa simula ng panahong iyon ngayon? Sinasabi sa atin ng Bibliya na ang malaking kapighatian ay magsisimula sa isang mapanlinlang na kasunduan sa kapayapaan, isang kasunduan na hindi magdadala ng tunay na kapayapaan kundi isang bitag. Hindi kaya napirmahan na ang kasunduang pangkapayapaan na ito nang hindi napapansin ng mundo? Kung gayon, sino ba talaga ang nakikinabang dito? Sa sandaling ito ay natatakan, ang susunod na yugto ng propesya ay magsisimula at hindi na ito mababawi. Kapag nagsimula na ang malaking kapighatian, hindi na magiging pareho ang mundo. Ito ang panahon ng paghuhukom kung kailan ibubuhos ang poot ng Diyos sa isang mundo na tumanggi sa Kanya. Ang mga ito ay hindi lamang mga digmaan o mahirap na mga panahon, ngunit ang pinakamasamang panahon sa kasaysayan ng tao, at ito ay tatagal ng 7 taon. Sa aklat ng Apokalipsis, si Juan ay may isang pangitain ng isang balumbon na tinatakan ng 7 tatak. Sa bawat oras na ang isang selyo ay nabuksan, isang bagong paghuhukom ang bumabagsak sa earth, at ang susunod na mangyayari ay mayayanig ang mundo hanggang sa kaibuturan nito. At tumingin ako, at narito ang isang puting kabayo, at ang nakasakay doon ay may busog, at sa kanya'y binigyan ng isang putong, at siya'y lumabas na nananaig at upang manaig. Apokalipsis 6:2. Ipagdiwang ito ng mundo hanggang sa huli na para pigilan ito. Maaaring ang figure na ito ay nasa atin na, at kung ito nga, ang mundo ay nahulog na sa kanyang bitag nang walang nakakapansin. Ang puting kabayong ito ay hindi kumakatawan sa kapayapaan, ngunit panlilinlang.
Ang Antikristo ay lalabas na nag-aalok ng maling pag-asa sa mundo. Paano niya lolokohin ang bilyon-bilyong tao? Dahil kapag napagtanto nila ito, sila ay nasa ilalim ng iyong kontrol. Mangangako siya ng pagkakaisa. Mangangako siya ng kapayapaan, ngunit ang lahat ay magiging isang ilusyon. Ang sumusunod ay purong pagkawasak, at lumabas ang ibang kabayo na mapula, at ang nakasakay doon ay binigyan ng kapamahalaan na alisin ang kapayapaan sa lupa at magpatayan ang isa't isa. Apokalipsis 6:4. Ang kapayapaan ay isang ilusyon lamang, at ito ay hindi isang ordinaryong digmaan, ngunit isang pandaigdigang labanan. Babangon ang mga bansa laban sa isa't isa, mabilis na laganap ang karahasan, at milyon-milyon ang mamamatay. Ito kaya ang digmaang kinatatakutan ng mundo sa loob ng maraming siglo? O may mas masahol pa bang nagkukubli sa mga anino? Ngunit ang digmaan ay simula pa lamang. Ang susunod ay magpapanginig sa earth mismo. At narinig ko ang isang tinig sa gitna ng apat na nilalang na buhay na nagsasabi, isang takal na trigo ang isang denaryo at 3 takal na sebada sa isang denaryo, at huwag mong saktan ang langis at ang alak. Apokalipsis 6:6. Babagsak ang ekonomiya ng mundo, magiging napakamahal ng pagkain na tanging mayayaman lamang ang makakabili nito. At kapag nawala ang halaga ng pera, ano ang ipapalit ng mga tao para mabuhay? Anong mga palatandaan na ang nagpapatunay na ito ay nangyayari? Sapagkat kapag dumating na ang gutom, kasunod ang kawalan ng pag-asa. Ang mahihirap ay magugutom at ang mga nakaligtas ay ipagbibili ang lahat para lamang sa isang piraso ng tinapay. At tumingin ako at narito ang isang kabayong maputla, at ang nakasakay doon ay tinatawag na kamatayan, at ang impyerno ay sumunod sa kaniya. Apokalipsis 6:8. Ito ay hindi lamang kamatayan, ito ay pagpuksa. Kung akala mo masama ang mga bagay noon, lalala pa ito ngayon. Ang isang kapat ng populasyon ng Earth ay mamamatay sa pamamagitan ng mga digmaan, taggutom, mga salot at mababangis na hayop. Mayroon bang dahilan ang apat na eksaktong kalamidad na ito ay ipinropesiya libu-libong taon na ang nakalilipas? Dahil ang kasaysayan ay hindi nauulit, ito ay natutupad. Ang mundo ay magiging hindi makikilala. At nang buksan niya ang ikalimang tatak, nakita ko sa ilalim ng dambana ang mga kaluluwa ng mga pinatay dahil sa salita ng Diyos. Apokalipsis 6:9.
Sa panahong ito, ang mga tumatangging sumunod sa Antikristo ay hahabulin, hindi bilang mga kriminal, ngunit bilang biktima. Paano tatalikod ang mundo laban sa mga mananampalataya? Ang mga Kristiyano ay huhulihin at pahihirapan sa isang dahilan lamang, ang kanilang pananampalataya kay Hesukristo. Gumagawa na ba ng mga batas na magpapahintulot dito? Kung gayon, mas malapit tayo kaysa sa inaakala natin. At nang buksan niya ang ika-6 na tatak, narito nagkaroon ng isang malakas na lindol, at ang araw ay naging itim na gaya ng kayong magaspang, at ang buwan ay naging parang dugo. Apocalypse 6:12. Ang pagdami ng mga lindol at eclipses ay maaaring isang babala mula sa Diyos. Kung gayon, mas malala pa ang susunod na mangyayari. Ang mundo ay manginginig tulad ng dati. Ang mga bulkan ay sasabog, ang mga tsunami ay sisira sa mga lungsod, ang mga meteor ay babagsak sa Earth. Nasa threshold ba tayo ng Great Tribulation? Kung gayon, maaaring huli na para bumalik, at ang mga tao ay magmamakaawa na mamatay, ngunit iyon ay simula pa lamang. At nang buksan niya ang ikapitong tatak ay nagkaroon ng katahimikan sa langit sa loob ng halos kalahating oras. Apokalipsis 8:1. Sapagkat kapag ang langit ay tumigil sa pagsasalita, ang lupa ay dapat manginig. Ang pinakamasamang bahagi ng paglilitis ay hindi ang parusa, ngunit ang pag-abandona. Ang huling selyo ay nasira at ang mga anghel ay tumigil sa pagkanta. Bakit ang langit mismo ay tahimik? Dahil ang susunod na mangyayari ay mas malala pa, ang mga paghatol ng trumpeta. Ang pitong selyo ay pasimula pa lamang dahil kung ano ang susunod ay ginagawa ang lahat ng nauna na tila isang babala sa halip na ang pangunahing kaganapan. Ang susunod na hakbang ay ang pitong trumpeta at pagkatapos ay ang pitong mangkok ng banal na poot. Ano ang mangyayari sa mga nananatili sa lupa kapag ang buong poot ng Diyos ay pinakawalan? Mabubuhay ba ang mundo o malapit na tayo sa mga huling araw? Binanggit ni Hesus na magkakaroon ng mga pananakit ng panganganak bago ang dakilang kapighatian. Nasasaksihan na ba natin ang mga babalang ito? Nasa threshold na ba tayo ng propesiya o nagsimula na itong matupad? Kung oo ang sagot, walang tigil sa darating. Kung totoong malapit na ang dakilang kapighatian, ang oras para piliin kung aling panig ang tatahakin. Dahil pagdating ng paghuhukom, wala nang pangalawang pagkakataon. Sa oras na napagtanto mo kung ano ang nangyayari, huli na ang lahat.
Ang muling pagkabuhay ng mga patay, Daniel 12. Paano kung sabihin ko sa iyo na ang mga patay ay mabubuhay muli? Ngunit anong uri ng muling pagkabuhay ito? Isang pagpapala o isang bangungot? Dahil depende sa kung aling panig ka, ang sandaling ito ay ang iyong pinakamalaking pag-asa o ang iyong pinakamasamang takot. Ito ba ang pinakanakakatakot na pangyayari sa kasaysayan ng tao? Dahil kung siya nga, walang paraan para pigilan siya. Hindi sila magiging mga zombie o mga multo, ngunit nabubuhay, humihinga ng mga tao. Ang Bibliya ay hinuhulaan ang isang darating na muling pagkabuhay, isang panahon kung kailan ang bawat tao na nabuhay ay bubuhaying muli. Ang iba sa buhay na walang hanggan, ang iba sa walang hanggang kahihiyan at paghamak. Ngunit paano kung hindi mo alam kung saang pagkabuhay ka kabilang? Binabalaan tayo ng hula ni Daniel tungkol sa sandaling ito. Ngayon tutuklasin natin ang isa sa mga pinakamahiwagang kaganapan sa kasaysayan, ang huling paggising. Sinasabi ng Daniel 12:3, "At marami sa kanila na nangatutulog sa alabok ng lupa ay magigising, ang iba'y sa buhay na walang hanggan, at ang iba'y sa kahihiyan at walang hanggang paghamak." Ito ang isa sa mga pinakanakakatakot na talata sa Bibliya. Nakita ni Daniel ang isang pagkakataon kung kailan lalabas ang mga patay mula sa kanilang mga libingan. Ang ilan ay tatanggap ng buhay na walang hanggan, habang ang iba ay haharap sa walang hanggang kahihiyan. Ang pinakamalaking tanong ay, kailan ito mangyayari? Kung mangyayari ito sa ating buhay, magiging handa ba tayo? Ang Bibliya ay naglalarawan ng dalawang magkaibang muling pagkabuhay, ang sa matuwid kung saan ang mga mananampalataya kay Kristo ay tumanggap ng buhay na walang hanggan, at ang sa masasama kung saan ang mga hindi mananampalataya ay nahaharap sa paghuhukom. Ang mga pangyayaring ito ay hindi lamang simbolismo, ito ay totoo, at ang oras para mangyari ang mga ito ay naihayag na. Ipinapahayag ng Bibliya na darating ang araw na mauubos ang pasensya ng Diyos at hahatulan niya ang mga hindi namuhay ng tama. Maaaring mas malapit na ang araw na yon kaysa sa inaakala natin dahil walang naghihintay sa araw ng paghuhukom hanggang sa aktwal itong dumating. Ang dakilang kaganapang ito ay ang huling paghatol kung saan ang lahat ay mananagot sa kanilang mga aksyon. Mahigit 2,000 taon na ang nakalilipas, si Hesukristo ay dumating upang iligtas tayo. Siya ay nagdusa ng husto at namatay sa isang masakit na kamatayan upang ihandog sa atin ng kapatawaran ng mga kasalanan.
Ngunit sinasabi ng Bibliya na isang araw ay babalik siya sa lupa, hindi na bilang tagapagligtas, kundi bilang hukom. Ang paghatol na ito ay magaganap sa kaganapang kilala bilang ang Great White Throne Judgment. Ang pananalitang unang muling pagkabuhay ay tumutulong sa atin na maunawaan ang isang pangunahing ideya tungkol sa huling panahon. Mayroong dalawang muling pagkabuhay. Ang salitang muling pagkabuhay ay nagmula sa salitang Griego na anastasis, ginamit ng kaprento beses sa Bagong Tipan, na palaging nangangahulugan ng pagbabalik ng katawan ng isang tao sa buhay. Itinuturo sa atin ng Bibliya na kapag ang mga Kristiyano ay namatay, ang kanilang mga espiritu ay mapupunta sa langit, habang ang kanilang mga katawan ay nananatili sa libingan. Ang mga hindi naniniwala, kapag sila ay namatay, ay ipinadala ang kanilang mga espiritu sa isang lugar na tinatawag na Hades, habang ang kanilang mga katawan ay nananatili rin sa libingan. Ngunit isang araw, ang katawan ng mga Kristiyano at hindi Kristiyano ay bubuhayin muli. Ang mga katawan ng mga mananampalataya ay bubuhayin muli upang tamasahin ang mga walang hanggang pagpapala, habang ang mga hindi mananampalataya ay bubuhayin muli upang harapin ang walang hanggang paghuhukom. Ang ikalawang muling pagkabuhay ay naiiba sa una. Habang ang una ay nangyayari sa paglipas ng panahon, ang pangalawang muling pagkabuhay ng mga hindi mananampalataya ay nangyayari ng sabay-sabay. Ang ikalawang muling pagkabuhay na ito ay magaganap pagkatapos ng 1,000 taong paghahari ni Kristo. Ang layunin ng muling pagkabuhay na ito ay buhayin ang lahat ng hindi mananampalataya upang makadalo sila sa huling paghuhukom na tinatalakay natin ngayon, ang paghuhukom sa dakilang puting trono. Ang lupa at langit ay tumakas sa harap ng tronong ito, ngunit wala silang nakitang mapagtataguan. Walang sino man ang makakatakas sa paghatol na ito. Hindi mga hari o mayaman o makapangyarihan. Sa upuan ng paghuhukom ni Kristo, ang lahat ng ating ginawa ay susuriin, kasama na ang mga intensyon sa likod ng ating mga aksyon. Binanggit ito ni Pablo sa 1 mga taga-Korinto 3:2-15, kung saan sinabi niya na ang ating mga gawa ay susubukin sa pamamagitan ng apoy at kung ano lamang ang may walang hanggang halaga ang mananatili. Tumayo sa apoy sa harap ng Panginoon, titiyakin ng Diyos ang gawaing ginawa ng lahat ng kanyang mga lingkod. Sa ganitong paraan, malinaw na malalantad ang pagsisikap ng lahat.
Ang ilan ay nagtatayo gamit ang mahahalagang materyales tulad ng ginto, pilak at mahalagang bato, habang ang iba ay gumagamit ng mababang materyales tulad ng kahoy, dayami at dayami. Kapag sinusuri ng Diyos ang ating mga gawa, makikita ang kalidad ng bawat isa. Kung paanong ang apoy ay kumakain ng kahoy, dayami at dayami, ngunit hindi kayang sirain ng ginto, pilak at mahalagang bato, ang paghatol ay maghahayag ng diwa ng kung ano ang nagawa. Ang trabaho ng ilang tao ay mababawasan sa wala. Sa araw na iyon, susubok ang apoy sa trabaho ng lahat. Ang dami ng gawaing ginawa ay hindi ang pangunahing pamantayan sa paghusga, bagamat mahalaga din ito. Binigyang diin ni Pablo na ang gawain ay susubukin upang matukoy ang tunay na katangian nito. Kung ang isang tao ay ipagkatiwala ang kanilang sarili sa isang bagay na walang halaga sa harap ng Diyos, ito ay para bang wala silang ginawa. Ang iyong mga aksyon ay lalamunin ng apoy at maglalaho magpakailanman. Matalinong sinabi ni Moody na hindi sapat na bilangin lamang ang mga nagbalik loob, kundi suriin din sila. Seryosong pag-iisip iyon. Maraming tao ang naniniwala na sila ay naglilingkod sa Diyos. Ngunit dahil sila ay gumagamit ng hindi karapat-dapat na mga pamamaraan o walang kwentang material, malalaman nila sa kawalang hanggan na, sa katotohanan, wala silang ginawa para sa Panginoon. Ang ilan ay maliligtas, ngunit ang kanilang buhay ay nasayang, at wala silang korona na iaalay kay Hesus sa kanyang kaluwalhatian. Sila ay maliligtas, ngunit sa napakalimitadong paraan na walang maihaharap sa Panginoon. Ang apoy ay hindi nilayon upang dalisayin ang manggagawa, ngunit sa halip ay subukan ang kalidad ng kanyang trabaho. Ginagamit ng ilang Romano Katoliko ang sipi na ito upang suportahan ang doktrina ng purgatorio, isang paniniwala na pagkatapos ng kamatayan, ang mga kaluluwa ay sumasailalim sa proseso ng paglilinis sa pamamagitan ng apoy bago pumasok sa langit. Gayunpaman, ang ideyang ito ay wala sa talatang ito o saan man sa Bibliya. Ang konsepto ng purgatorio ay isang imbensyon ng tao na sumasalungat sa kumpletong gawain ni Hesukristo para sa mga naniniwala sa Kanya. Sa luklukan ng paghatol ni Kristo, tayo ay hahatulan para sa lahat ng ating nagawa, pati na rin ang mga intensyon sa likod ng ating mga aksyon.
Sapagkat kung ang sinuman ay magtatayo sa ibabaw ng pundasyon na may ginto, pilak, mahalagang bato, kahoy, dayami o dayami, ang kaniyang gawa ay mahahayag sa pamamagitan ng apoy sa araw ng paghuhukom. Ipapakita ng pagsusulit ang kalidad, katangian at halaga ng bawat gawain. Kung ang trabaho ng isang tao ay tatayo sa pagsubok, ang taong iyon ay makakatanggap ng gantimpala. Gayunpaman, kung ang kanyang trabaho ay natupok ng apoy, siya ay magdurusa sa pagkawala ng gantimpala, bagaman ang tao mismo ay maliligtas, ngunit bilang isa lamang na makitid na nakatakas sa apoy. 1 Corinto 3:12-15. Hindi tayo mapaparusahan sa ating nagawang mali, ngunit ang mga pagkilos na iyon ay tatanggalin na lamang, na parang hindi nangyari. Ang mabubuting gawa lamang ang mananatili at gagantimpalaan. Sa kasamaang palad, ang ilan ay maaaring umabot sa langit na may pananalig na nakamit nila ang mga dakilang bagay para sa Diyos. Ngunit kapag sila ay humarap kay Hesus sa korte, malalaman nila na wala silang nagawa. At nakita ko ang mga patay, malalaki at maliliit, na nakatayo sa harap ng trono at nangabuksan ang mga aklat. Nang magkagayoy nabuksan ang isa pang aklat, na siyang aklat ng buhay, at ang mga patay ay hinatulan ayon sa kanilang mga gawa, gaya ng nasusulat sa mga aklat. Ibinigay ng dagat ang mga patay na nasa kaniya, at ibinigay ng kamatayan at ng Hades ang mga patay na nasa kanila, at sila'y hinatulan ng bawat isa ayon sa kaniyang mga gawa. Apocalypse 20:12-13. Kapag nabasa natin ang tungkol sa paglilitis sa harap ng Diyos, napagtanto natin na hindi ito hukuman kung saan iniimbestigahan ang mga katotohanan. Malalaman na ang lahat. Ito ang magiging sandali ng huling hatol para sa mga napatunayang nagkasala. Sa araw na iyon, walang sino man ang maaaring makipagtalo sa Diyos o magpakita ng mga katwiran. Malinaw at tiyak na mauunawaan ng bawat isa ang banal na katarungan at katuwiran, pati na rin makikilala ang kanilang sariling mga kasalanan at ang paraan kung saan sila nawalay sa Panginoon. Ang tanging pag-asa natin ay bago ang araw na iyon, nauunawaan ng bawat tao na alam ng Ama ang ating pasakit at ipinadala ang kanyang anak upang mag-alok ng pag-asa at kaligtasan. Ang mga taong ang mga pangalan ay hindi nakasulat sa aklat ng buhay ay hahatulan sa pamamagitan ng kanilang mga aksyon.
Ang mahalagang tanong ay, nakatala ba ang iyong pangalan sa aklat ng buhay? Kung hindi, walang posibilidad na mag-apela. Ang mga hindi naghahanap sa Diyos ng may pananampalataya ay hahatulan ng kanilang mga gawa at hahatulan. Sa araw ng paghuhukom, walang maliligtas. Lahat ng nagtiwala kay Kristo ay mapapatawad ang kanilang mga kasalanan at ang kanilang mga pangalan ay itatala sa aklat na naglalaman ng mga pangalan ng mabubuti. Ang mga taong ito ay hindi kailangang matakot sa araw ng paghuhukom dahil binayaran na ni Kristo ang kanilang mga kasalanan sa pamamagitan ng pagdurusa ng kaparusahan sa kanilang lugar sa krus. Ito ang magiging araw ng huling kaligtasan para sa mga nagtiwala kay Kristo dahil sa sandaling iyon sila ay mapapalaya mula sa lahat ng negatibong kahihinatnan ng kasalanan. Ang paglitaw ng mga hari sa Hilaga at Timog ay isa pang makabuluhang aspeto ng makahulang senaryo. Sa panahon ng kawakasan, ang hari ng Timog ay sasalakay at ang hari ng Hilaga ay darating laban sa kanya tulad ng isang bagyo. Daniel 11:40. Ang mga bansang ito ba ay bumubuo na ng kanilang huling mga alyansa? Kung gayon, ang digmaan ay hindi maiiwasan. Sa loob ng libu-libong taon, nanatiling misteryo ang hulang ito. Sino ang dalawang dakilang haring ito? At higit sa lahat, sino ang mananalo? Nasasaksihan ba natin ang pagsikat nito ngayon? Kung gayon, malapit nang sumiklab ang digmaan at magkakaroon ito ng napakalaking implikasyon sa kapalaran ng mundo. Ang mga piraso ng prophetic board ay nahuhulog sa lugar at sa lalong madaling panahon ang dalawang makapangyarihang puwersa na ito ay magkasalungat. Ang paghaharap na ito ay hindi lamang tungkol sa mga bansa, kundi tungkol sa kapalaran ng sangkatauhan mismo. Sa panahon ng kawakasan, ang hari ng Timog ay sasalakay at ang hari sa Hilaga ay darating laban sa kanya tulad ng isang bagyo, kasama ang mga karo, mga mangangabayo at maraming mga barko. Siya ay sasalakayin ng mga bansa, daraan ng mga ito at susulong ng labis. Ed Daniel 11:40. Ang hulang ito ay nakaintriga sa mga iskolar sa loob ng maraming siglo, ngunit paano kung sa wakas ay mayroon na tayong mga sagot? Ang mundo ay humuhubog upang matupad ang hulang ito. Ang Daniel 11 ay isa sa pinakamahaba at pinakadetalyadong propesya sa Bibliya. Karamihan dito ay naglalarawan ng mga pangyayaring naganap na gaya ng pagbangon at pagbagsak ng Persya, Greece at Roma, gayon din ang pag-uusig sa Israel.
Ngunit may nagbago sa talata at parenu. Huminto si Daniel sa pag-uulat ng mga pangyayari sa kasaysayan at nagsimulang ilarawan ang mga pangyayari sa hinaharap. Ang tunggalian na ito ay hindi lamang panrehiyon. Ito ay isang pandaigdigang pagtatalo para sa kontrol sa hinaharap. Eksaktong isinisiwalat ng Bibliya kung ano ang mangyayari. Una, ang hari ng timog ay sasalakay at ang hari ng hilaga ay tutugon ng may napakalaking puwersa. Ang labanan ay lalawak at magtatapos sa isang malaking pagsalakay. Ito ay magiging punto ng pagbabago sa mga huling araw. Ngunit bago natin tukuyin kung sino ang mga haring ito sa modernong panahon, kailangan nating maunawaan kung paano mangyayari ang labanan. Ipinahihiwatig ng hula na sisimula ng hari ng timog ang pagsalakay. Ano ang ibig sabihin nito? Nangangahulugan ito na ang lahat ng iniisip nating alam natin ay maaaring muling tukuyin. Ito ay maaaring magsasangkot ng direktang pagsalakay ng militar ng isang kapangyarihan sa gitnang silangan. Isang digmaang pang-ekonomiya sa pamamagitan ng pagputol ng mga supply ng langis at pagkontrol sa mga pandaigdigang mapagkukunan o kahit isang digmaang cyber na nakakaapekto sa buong sistema at pamahalaan. Anuman ang anyo ng pag-atake na ito, mag-uudyok ito ng walang humpay na pagsalungat. At kapag ang hari ng Hilaga ay lumaban, ito ay magiging parang isang mapangwasak na bagyo.